Hello mga besh! Good afternoon sa inyong lahat. It's me, Shek. And uh, andito na naman tayo para gumawa ng panibagong video about Japan life. Okay, in this video, um, pag-uusapan natin kung ano-ano ba yung mga visa na karaniwang binibigay sa mga Pilipino at kung ano-ano yung mga katumbas na work permit ng mga visa na yon. Maraming iba't ibang klase ng visa, and for more details, puntahan niyo po ang website ng um, Ministry of Foreign Affairs um, ng Japan or ang um, Japanese Embassy in the Philippines na website. Okay, nandyan po lahat ng mga impormasyon tungkol sa mga iba't ibang klase ng visa at sa mga um, requirements para sa uh, mga visa na iyon. Alright, pero sa video na to, uh, i-discuss ko lang kung ano yung mga common na ina-applyan ng mga Pilipino at kung ano-ano yung mga katumbas na uh, work permit ng mga visa na yon. Okay? So, let's start! Number one muna is yung tourist visa. Okay, um, tourist visa or temporary visitor visa, uh, ayan yung mga uh, pumupunta sa Japan para mag-tourist lang, whether may sponsor or walang sponsor. Pag may sponsor, that means meron kang um, sponsor or guarantor, let's say guarantor na lang, um, meron kang kakilala na nasa Japan na magga-guarantee ng stay mo dito sa Japan. That means sila yung sasagot sa'yo, sila yung sasagot ng um, transportation mo pag kailangan mo, ng bahay pag kailangan mo, at sila yung sasagot or mananagot sa uh, Japanese government kung sakaling ikaw ay lalabag sa kung anumang batas dito sa uh, Japan, kung may lalabagin kang batas. So sila yung nagga-guarantee na magiging law-abiding visitor ka. <laughs> Parang ganon. So, yun yung guarantor. Um, without a guarantor naman, pwede ka pa rin mag-apply for a tourist visa provided na meron kang um, proof na kaya mong um, magstay dito sa Japan without any financial difficulties. So, dapat may maipakita kang um, bank account certificate or um, proof of income, yan, proof of employment, yung mga ganyang um, mga documents. Alright. So, tourist visa, usually, um, nasa one week, two weeks, ganyan, or up to one month yung karaniwang length of stay na ginagrant nila kapag nag-apply ka ng tourist visa. Okay. Ngayon naman, um, pwede ba or hindi ba pwedeng magtrabaho kapag tourist visa lang ang gamit mo? Ang sagot, hindi po pwede. Um, hindi allowed na magtrabaho or actually mag-apply ng trabaho kapag tourist visa lang ang gamit mo. And um, wala rin namang employers na mag-hire sa'yo kung tourist visa lang ang gamit mo. Yun yung common. Although, may mga narinig ako, may mga nabalitaan ako, especially sa mga ibang um, lahi, usually mga um, Americans, ganyan, Europeans, na ginagamit nila yung tourist visa nila papunta sa Japan para um, humanap ng employer dito na mag-i-sponsor ng work visa nila. Usually, yung mga um, foreigners na yun, ay ang ina-applyan nila is mga um, English teaching jobs. So, marami kasi dito maliliit na kumpanya na nangangailangan ng mga uh, English teachers. So, madaling nai-sponsoran sila ng work visa. Okay. Meron rin akong napanood na isang um, vlogger na sabi niya, uh, nag-tourist visa siya, tapos nag-apply siya sa isang company and inisponsoran siya ng visa, ng work, ng work visa. And ganun din, English teacher din yung trabaho. Yun. Pero again, hindi po talaga mm, legal na mag-apply kayo ng trabaho or magtrabaho kayo dito sa Japan kung tourist visa lang ang gamit nyo. Okay? So, better na, um, better refrain from doing that. Huwag nyo na lang itry. Pero, if you wanna try, try it at your own risk. <laughs> Pero, syempre, again, um, just a warning, hindi po yun legal. Alright. So, the next visa would be, visa number two, ay ang visiting relatives visa. Temporary visitor visa pa din yan, um, pero yung visiting relatives visa kasi, ang ibig sabihin nun, meron kang kamag-anak dito sa Japan. So, uh, pwedeng visiting friends or visiting relatives visa. May kamag-anak ka or kaibigan ka na close mo dito sa Japan na nag-invite sa'yo to come and visit them. Um, at uh, sila yung parang tatayong sponsor mo. Kasi nga, um, bibisitahin mo sila, ganon. So, sponsor or guarantor mo. Once again, guarantor, yung term kasi nila is guarantor talaga. So, yun, yung guarantor mo. So, um, ganun pa din sila yung magagaranti ng ano mo, transportation, accommodation, and na um, you will abide by the rules and laws dito sa Japan. Yun. So, visiting relatives visa, umaabot yan ng uh, usually hanggang ninety days or three months na validity. Okay, so pwede kang magstay sa Japan ng up to ninety days or three months with a visiting relatives visa. However, kahit na ganun kahaba yan, ninety days, hindi pa din po allowed na mag-work with a visiting relatives visa. Illegal po yan. And um, Pag nahuli kayo, siguro syempre may mga consequences not only sa inyo, kundi um, pati na din dun sa nag-guarantee ng stay nyo dito sa Japan. So, um, might as well avoid na lang na magtrabaho kayo using a visiting relatives visa. Kasi nga, pag nahuli, may consequences yan na baka pati yung guarantor nyo ay madamay. Pero yun nga, um, may ibang mga tao na ang ginagawa nila with their um, visiting relatives visa, naghahanap sila ng uh, employer na pwedeng mag-sponsor sa kanila ng work visa. Pero again, um, you have to be very cautious kasi um, sa pag-a-apply nyo ng ganyan, baka mahuli kayo. Okay? Or um, isumbong kayo nung uh, pinag-applyan nyo. Yan. So, be very cautious about that. So, yun na. Visa number three ay um, spouse visa. Ang spouse visa po, um, from the word itself na spouse, asawa or kabiyak, partner. So, once na kasal ka sa Japanese, um, bibigyan ka ng spouse visa or pwede kang mag-apply ng spouse visa. And kapag may spouse visa ka, usually, um, one year muna ang validity niyan, one year. So, one full year. Um, pwede mong gawin lahat ng gusto mo sa Japan within the laws of Japan, of course. Um, pwede kang um, tumira within one year at pwede kang bumalik sa Pilipinas ng makailang ulit na gusto mo as long as um, uh, within one year yung uh, validity ng visa mo. Yun. So, uh, with a spouse with a, a spouse visa, um, you are free to work ng kahit anong trabaho, kahit na anong activities, pero usually bawal yung sa entertainment industry. Pero kahit na anong activities, no restrictions at wala ring um, restriction sa sweldo. So kahit na magkano ang kitain mo, okay lang. Kahit na ilang oras kang magtrabaho, okay lang. Kahit na anong klaseng trabaho yan, okay lang din. Because you are allowed to, it's legal, at um, ayun, yung mga benefits na natatanggap ng karaniwang um, karani- karaniwang mamamayan dito sa Japan, healthcare, um, yung mga kung ano-ano pang mga benefits dyan, you are also um, entitled to that. So, ayun. Yun yung spouse visa. Pang-apat na visa ay ang um, Dependent visa. Okay. Ang dependent visa naman, uh, dependent. Ibig sabihin, um, uh, sinos-, ikaw ay sinusuportahan nung isang tao o nung tao na nasa Japan. So, pwede kang asawa. Okay, kung meron kang, um, kung ang asawa mo ay Pilipino na nagtatrabaho sa Japan, pwede kanyang i-apply or pwede kayo mag-apply para sa dependent visa mo. Okay. Ngayon, pag na-approve ang dependent visa mo, you are, um, allowed to work in Japan. You're allowed to work in Japan, pero may restrictions. Um, isa sa mga restrictions ay up to twenty-eight hours per week lang ang sweldo, ay sorry, ang, uh, trabaho dapat. Okay, ang work hours mo. Again, twenty-eight hours per week lang dapat ang, uh, trabaho mo. So, twenty-eight, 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 twenty-eight. So, within a month ay ilang, ano yon? Ilang hours yon. So, that would be one hundred eight hours. Tama ba? Okay, one hundred eight hours dapat lang yung, um, yung pagtatrabahuhan mo. Also, um, dapat, ah, walang, walang restriction sa kung anong klase ng trabaho as long as hindi sa entertainment industry. Okay, so, um, yun lang yung restriction pala sa oras and dapat hindi sa entertainment industry. Tapos naman, kung dependent, uh, visa ang gamit mo sa pagtatrabaho, make sure na hindi ka lalagpas sa number of hours or else baka may consequences din. Um, kasi nga, illegal na yun pag lumagpas ka ng twenty-eight hours per week. Um, also, uh, dahil nga dependent ka, kung yung asawa mo ay nagbabayad ng social security, okay, covered ka ng social security ng asawa mo kung full-time yung trabaho niya dito, covered ka niya. Pero pag lumagpas yung sweldo mo, let's say sa more than half ng sweldo ng asawa mo, bale, um, magkakaroon na ng, ano, ng, hindi man conflict, pero kailangan mo na rin yatang magbayad ng social security kasi ano, hindi ka na niya, parang hindi ka na niya dependent eh. Ang nangyayari kasi, dependent ka ng asawa mo, nasa under ka ng social securu- security niya. Ngayon, pag nalagpasan mo yung kalahati ng sweldo ng asawa mo, ibig sabihin, tumaas yung income ng household nyo, so parang kailangan mo na rin magdagdag or magbayad ng social security. Parang ganon. So, yun yung isa sa mga, um, uh, probably consequences kung uh, mataas ng sobra yung sweldo mo kapag nagtatrabaho ka using a dependent visa. Okay. So, uh, ayun na. At yung number five ay ang student visa. Okay, student visa, um, binibigay yan sa mga uh, is, um, sa mga gustong mag-aral dito ng Japanese, kung gusto nyong pumasok ng uh, pumasok dito sa uh, mga language schools dito, or kung gusto nyo dito mag-aral ng uh, college, master's degree, kahit elementary or high school. Yun. So, um, student visa yung binibigay, okay, sa mga estudyante. Right. Now, um, yung student visa, depende yung length of stay niyan sa kung ano yung pag-aaralan mo. Okay? Merong, kung, kung uh, Japanese language school yan, merong nasa one year lang, merong nasa one and a half years, merong nasa two years, yun. Depende sa, um, sa setup ng school, okay? Ng, ng term, yun. Tapos, um, also, uh, yung student visa, may restrictions yan sa pagtatrabaho. Up to twenty-eight hours per week lang din ang pwede mong pagtrabahuhan. Pero, um, any kind of activities okay lang as long as hindi sa entertainment industry again. So, kahit na anong trabaho, kahit na magkano ang kitain mo, kahit na malaki ang kita mo, that's okay. As long as twenty-eight hours lang per week ang pinagtatrabahuhan mo. Pag lumagpas doon, again, there might be consequences. At illegal na yon kasi twenty-eight hours lang ang allowed. Okay. So, ang ano naman sa student visa, ang kinaganda niya, um, habang nag-aaral ka, habang naka-enroll ka, nag-aaral ka dito, um, pwede kumikita ka na, okay? And pag, pag natapos mo yung course mo, or kahit na hindi mo pa matapos yung course mo, kapag um, nakahanap ka ng employer na mag-i-sponsor sa'yo, ay um, ano, pwede nang i-shift mo or pwede ka na mag-shift from student visa to work visa. So, pag may work visa ka na, yung totoong work visa, um, no restrictions sa kung magkano ang susweldohin mo, no restrictions sa kung ilang oras ka magtatrabaho, at uh, no restrictions sa kung anong klase ng trabaho ang gagawin mo. Yun yung work visa. Okay. Pero, for dependent visa and um, student visa holders, bago kayo uh, makapagtrabaho, kailangan nyo munang mag um, apply or humingi ng um, work permit mula sa uh, immigration. So you have to apply for it beforehand or you have to get that permit beforehand um, bago mag-apply or bago maghanap ng trabaho. Pero madali lang naman yun and most people naman nabibigyan ng work permit. So, walang problema doon. Ayun. Um, so, ayun yung mga common na uh, visa na ina-applyan ng mga Pilipino at uh, yung mga katumbas na uh, permit to work. Okay? Na mga allowable hours, allowable types of job para sa um, mga visa na yon. Okay, thank you so much po <laughs> sa panonood. Please don't forget to like, to share, and to subscribe na din dito sa channel na ito. I-share nyo po ito sa mga ibang um, tao na interesado uh, na pumunta ng Japan, na magtrabaho sa Japan. Yon. So, thank you so much po again sa panonood and stay tuned lang dahil um, I will upload more information about Japan life and more videos para dun sa mga nag-aaral ng Japanese at sa mga interesadong matuto ng Japanese. Thank you so much! Have a good day! Bye-bye!